So yan mga ka-woody, nasa Wilcon na pala tayo. So yan. Pasok na tayo mga ka-woody. So yan mga ka-woody, yan pala yung mga fittings ng PPR pipes. Yan. Tapos yan, bili rin tayo ng PPR pipe. Yan. Kulay green. Mas mura kasi yung green mga ka-woody. So yan. Ayan yung presyo niya, 255. Tapos bili rin tayo ng tatlong T. So yan. Yan, tatlong T. Bili tayo tatlong T. Tatlong T. Tapos bili rin tayo ng tatlong elbow na dos. Yan. So yan mga ka-woody. Bili na tayo. So bili naman tayo ng end cap ng mga elbow. Yung male end cap. So yan. Yan yung kulang pa natin dyan. Ayan pala yung mga binili natin T, elbow with thread, tapos elbow. Ayan yung mga binili natin PPR, tapos 45 degree na elbow. Yan.
So yan mga ka-woody, lakad tayo. Kasi pag, ayan, ito na yung napamili natin. So yan. Kasi pag sumakay tayo, aakyat tayo ng overpass na yan. Tapos aakyat din tayo doon sa kabila. Parang parehas lang. Kaya lakarin na lang natin, malapit lang naman. So ayan pala yung Wilcon. Wilcon Commonwealth Ditex Curve. Yan. Lakad. Kabilang tulay lang naman tayo, kaya lakad na lang tayo.
So yan mga ka-woody, bali malapit lang din yan. Dala ko pa yung mga gamit niya galing Wilcon. So yan, may pinapatrabaho rin pala tayo dito mga ka-woody yan. Pinapapinturahan natin yung mga grills. Tayo gumawa niya mga ka-woody, pati yung bahay na yan. Nasa vlog natin yan mga ka-woody. So yan, mga grills na yan tayo gumawa. So yan, ngayon lang ulit nagka-budget kaya papapinturahan yung mga gate tsaka grills. So yan, shoutout pala kay Kuya Per. Si Kuya Per di yung nagpipintura dyan. So yan, tayo rin gumawa ng bahay na yan mga ka-woody. So yan, linisan niya na. Nadaanan lang natin to mga ka-woody, malapit lang naman.